Narito ang isang liham kasaysayan padala sa ating palatuntunan ni Jasmin. Dear DrLove, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jasmin, 34 years old, taga Quezon City. Gusto ko po sanang ilapit ang ikinababahala ko nitong mga nagdaang araw. Mayroon po kasi akong boyfriend, 6 years na po kami. Nag-propose po siya sa akin last year. Siyempre po, I said yes. Mula po siya sa maayos na pamilya, kaya naman gustong-gusto ko rin po siya o gustong-gusto rin po siya ng mga parents ko. Ngayon po, simula na nag-propose po siya gawa ng excitement, madalas ko pong itanong kung kailan po ang target year ng kasal namin. After kong mag-yes sa kanya. Never naman niya po ako kinausap sa pagpaplano ng kasal. Isang taon na po ang nakalilipas at ang palagi niyang sagot sa akin sa tuwing gusto ko nang asikasuhin ay, madali na yan. Bakit ba nagmamadali ka? Nalungkot po ako. Madalas na marinig ko po sa inyong mga payo sa ibang sumusulat sa inyo na mga may karelasyong matagal na at ang iba'y may anak na. Ay bakit hindi pa nagpapakasal? Bakit ni walang plano? Pero paano naman po kaya ang sitwasyon ko? Nag-propose pero para bang hanggang doon lang. Minsan naisip ko baka naman masyado akong nagmamadali at nakaramdam siya ng pressure. Pero DrLove, never ko naman pong nabanggit ang kasal sa kanya. Nagsimula lang po akong mangulit nang mag-propose siya. Nito nga po nakaraang linggo, nagsabi ako sa kanya, nag-offer na po ako ang aking nanay na siya na ang mag-o-organize ng kasal. Pero nagalit po siya at dinabugan ako. Ang sabi niya, bakit pinangungunahan ko raw po siya? Sinubukan ko siyang kausapin. Kinukonsidera ko po kasi baka may problema o pinagdaraanan siya at hindi ko nalalaman. Ang sagot niya po ay wala. Kaya nag-obserba na lamang po ako. Maayos ang work niya, maging ang family relation. Wala po ako nakikitang may mali o may tinatago siya. Pero bakit po kaya ganito? Last night, DrLove, nag-decide ako matulog sa bahay nila. Nagtabi kami. Nilambing ko siya at ipinaalaala na anuman ang mangyari ay nasa tabi niya ako at anumang pagdadaanan ay matatanggap ko. Sumagot po siya sa akin, sabi niya kung okay lang daw ba na magsama muna kami bago ikasal. Hindi po ako nakasagot. Lalo po ako naguluhan. Ano po ba ang ibig sabihin kapag ganito?
Dr. Love, hindi ko ma-rule out kung biglang hindi na po siya sure sa akin o dili kaya'y nagbago na ng isip niya, hindi lamang niya ako madiretsa. Umaasa po sa inyong sagot, Jasmine. Maraming salamat, Jasmine. Well, hindi kita masisisi sa edad mong 34 kahit itanong mo sa producer ko kay Jen Jen. Kapag ang babae ay umabot na sa edad na 34, aba medyo naghahabol na yan ng kahit sumabit sa estribo ng jeep, makasakay lang. <laughs> Di ba? Kasi 34, eh medyo nanganganib na. Pwede ka naman manganak ng... Pwede ka pa magbuntis, pero ilan na lamang ang magiging anak mo kung kayo bubuo ng pamilya. Di ba? Your advanced age na ito, 34. By this time, sa edad mong yan, dapat meron ka ng anak. Now, the problem is this. 6 na taong magnobyo kayo ng boyfriend mo, 6 years, at nag-propose siya sa iyo last year. Alam mo, pag ang lalaki nag-propose, may plano yan. Tuloy-tuloy yan. Pag nag-propose, di ba? Eh siyempre, 6 years na kayo magsyota, nag-propose, sasagutin mo, yes. At pag sumagot ang babae, aasahan niya ang susunod na sasabihin ng boyfriend niya, plano ko kasi by this year, makasal tayo. Ngayon, paghahandaan, anong kulay ng damit ang gusto mong isuot sa ano, during the reception, after the wedding? You know, ilan ang gusto mong maging anak? Saan mo gusto mag-honeymoon? Ito yung mga pinaplano. Mukha na wala ang plano ng boyfriend mo. Mukha na wala ang plano. Hindi ko alam kung nagbago siya ng isip. Pero doon sa tanong niya sa'yo, Jasmine, nung ikaw eh matulog sa bahay nila at nagtabi kayo, nilambing mo siya, pinaalala mo na ano man ang mangyari, nandun ka sa tabi niya. Anong sagot niya sa'yo? Sabi niya, okay lang ba na magsama muna kayo bago ikasal? Eh di talaga niloloko ka niyang boyfriend mong yan. Pag nagsama kayo, eh ngayon pa nga lang, eh nakuha na yung bataan eh. Binagsak mo na yung panty mo eh, di ba? Ano pang excitement? Ano pang excitement niya? Di ba? Lagas na yung petals ng bulaklak eh. Oh. <laughs> Nadurog na mga talulot ng bulaklak eh. Oh, naghahanap ka pa ng kasal.
Parang ano yan eh. Parang naghahanap ng trabaho. Binigyan mo na ng trabaho, mahanap pa ng sweldo. Binigyan na kita ng trabaho, gusto mo may sweldo pa. Anong klase yan? Parang ikaw. Di ba? Eh, nakipag-sex na nga ako sa'yo. Ano pang gusto? Gusto mo pa, pakasalan pa kita? Pasalamat ka nga, nakipag-sex ako sa'yo eh. So, ito yung mga... <laughs> Ang tagal yun na, 6 years. Alam mo, sa mga magsyota, matagal na yung 3 years sa mga magsyota. Kasi in 2 years time, dapat ay alam na ninyo ang ugali ng isa't isa, kilala na ninyo ang ugali ng isa't isa. Kung ako ang tatanungin mo, Jasmine, mukhang nagbago ng isip ang boyfriend mo. Huwag niyong sabihin sa akin na kinatatakutan niya kaya hindi makasal ay walang pera. Pag sinabi mo sa akin na wala kayong pera at naghihintay lang kayo ng pera, sasabihin ko, puputi na buhok niyo, hindi pa kayo nakakasal. Eh kasi mahirap mag-ipon ng pera ngayon. So, malinaw na malinaw na walang plano na magpakasal ang boyfriend mo sa'yo at pinasakay ka lang niya sa balat ng mani. Ang desisyon sa'yo manggagaling. Sana'y natulungan ka ng palatuntunan ito. As always, DrLove.